Eto na nga, inis agad yung tiyan mo. Kahit valid naman yung concern ko na nasa kulungan yung anak niya, pero hindi niya binibisita.
Alam niya siguro magagalit ako sa kanya kapag nakita ko siya dito.
Pero babalikan ko pa rin, bro, kahit hindi ko nakuha yung cellphone. Malay mo, matsambahan ko na nagkikita sila at nag-uusap ni Farah.
Basta bro ha, mag-ingat ka. Kakasabi mo lang sa akin kanina, muntikan ka nang mahuli ni auntie.
Oo nga, bro eh. Oo, mas mag-iingat ako. Basta bro, dalawa ang goals natin. Una, ma-prove na si Farah talaga ang nasa katawan mo. Pangalawa, kailangan natin hanapin kung paano nila nagawang pagpalitin ang katawan mo. Para magpalit na kayo ng pwesto, siya ang nakakulong, hindi ikaw. Dala ko na yung mga damit. Ito na.
Salamat, bro.
Mm-hmm. Check mo ito.
I'm sorry to interrupt you, Missus Rigor, pero kailangan na natin umalis. Importante on time tayo sa arraignment mo for the murder case against you.
Ah, uh, attorney, yung arraignment po, yun po ba yung magpiplead ka ng guilty or not guilty sa judge? Kung guilty, masistes, masistensyahan ka. At kung not guilty, merong hearing. Ganun po ba yun?
Yes.
Pina-expedite ni Mamita yung kaso ko. Kaya arraignment ko na. Dahil hindi naman daw kaduda-duda kung sinong pumatay kay Vince. Hindi na talaga siya makakahintay na mahatulan ako, bro.
Attorney, mas may chance po ba talaga siyang ma-acquit na self-defense kaysa sa temporary insanity?
Mahirap talaga ang sanity plea, lalo't hindi naman to supported ng medical records. Pero pwede ka rin naman ipasubject for psychiatric evaluation during the hearing, Missus Rigor. Kaso, tinakasan mo after the crime. At ilang beses kang tumakbo sa mga pulis na humahabol sa'yo. This is speaks that you're in the right mind when you committed a crime. As I've said, mabigat talaga ang kaso ng murder. At matindi ang evidences against you. With self-defense, malaki ang chances na ma-acquit ka. With insanity, yes, pwede ma-acquit ka. Pero hindi ka rin laya. Dahil malaki ang posibilidad na dadalhin ka sa mental institution. Is that what you want?
Ayoko pong makulong ng kahit saan.
Then, we go with self-defense. Don't get your hopes up. Pero, based on my experience, madalas pinapanigan ng korte ang mga biktima ng domestic violence, lalo na't mga bata at babae. At based naman ang kwento mo sa akin, you were just a victim here, Missus Rigor.
Biktima naman po talaga ako.
Yes! That's the right mindset, Missus Rigor. Isipin mo lang lagi na biktima ka dito at yan din ang iisipin ng ibang tao sa'yo.